Kasi pangunahin pa lang naman tong bigay. Oh. Bigay ka ng may kapal, lagi kang laman ng isip ko. Bale po sa episode na ito, ano po, maggagawa na po tayo ng trellis uliting. Opo, sa ating beans, yan, Baguio beans, ito po. Bale sila po ay nagsisimula ng magtaasan, oh. Ngayon po, ang gagawin natin, itong mga ano natin ito, hihilahin natin. Yan, para nagbabalak na naman pong umulan. Ito po, halip na ating talian papanta dyan, atin na lang kung aanuhin, tutukuran. Bale, ito po ang ating ginagawa, oh. Yan, oh, medyo hatak na po. Hanggang doon po sa dulo. Atin pong pupuntahan yung kaduluhan. Ito po naman gan- ganitong ilalim, ito po yung walang problema. Yan po ay papadaanan lang natin.
Papalitan na po natin ito. Rupok na. Panalo. Ngayon po naman tayo may stick. Ano po, para doon sa pangilalim na tali. Yan, ganito po. Para po lalagyan siya ng straw. Letting.
Ganda na niya oh. Ilang days na lang po yan. Umag, ah, ano siya, aangat na. Tapos po, ito na rin po yung ating ginamit na tali oh. Ito sa pangkamatis. Ganda ngayon ng sibol ng ating ano ah. Ganda ng sibol ng ating beans. Panalo. Medyo ating po babawasan na rin ilang kamatis. Kasi oh, hindi na ito mag-ano. Maganda. Pakamahal po ngayon ng kamatis. Pero ito sa atin, ito po yung lupuna. Araw-araw po natin ginawa trabaho. Buti po naman tayo kumbaga ayos lagi ang kondisyonis.
Wala po naman tayong problema dito sa ikadalwa. Kahit po yan ay hindi hatak, normal lang po yan. Basta importante, mahatak yan taas. Oh. Ito oh. Patay. Kung umasa sa tayo sa ampalaya ho. Ano na. Yeah, ito po. Oh. Mga three days, gagapang na talaga siya. O, aakyat na siya. Oh. True leaves. Yan na yun. Bilis sumibol oh. Proning na uli. Tali na po tayo sa itaas.
Bali ganito po kaproseso ang pag-ano ng beans. Bali yan po yung ating nagawa ngayon. Ano po? Ari, paano mo naman yung nagawa natin kahapon? Hindi ko na po na-vlog. Oh. Yan, gana rin na po kakisig. Oh. Ah, pulido.
Yan na po, oh. Yung mga tali. Ito, naliligaw siya, oh. Dito ka. Yakapin mo yan. Oh. Yakapin mo yan, oh. Ayaw mo ba, oh. Ayan na po ang ating ano, beans. Ang ganda niya. Bale, ang hihintay na lang po natin dito ay ano, yung pagkabag, tapos sa ating papatabaan, i-sprayhan, no. Yung po naman ating kamatis, nalagyan na rin natin, oh. Yun, oh, kamatis. Hindi na rin po natin naipakita i-vlog, oh. Kumpleto na po ang ating kamatis. Yan, may mga tanim na po yung kamatis. Pahabol. Siguro mas gaganda-ganda pa po ang presyo niya sa ngayon, susunod na buwan. Tapos ari po naman yung ating siling panigang. Yan, update ko po kayo dito, oh. Nakakatuwa po. Ang dami ng bulaklak niya. Oh. Ito po ay sigang at saka Taiwan. Dalawang plat na sigang, dalawang plat na Taiwan. Ayan, oh. Ilang days na lang. Ilang days na lang. Oh. May panigang na tayo. Na ay po, grabe nito, oh.
Dynamite. Pang dynamite. Yun oh. Oh. Bilis ng panahon na na po. Sitaw ng sitaw lang. Tama po, pagkagandang laking tulong po na rin mga baging na rin. Kasi huno nakaraan, pagkasanting talaga ng init po din sa amin. Oh. Ay ngayon, itong mga baging na ito, ano, sila pa yung nakatulong magpalamig. Oh. Oh. Lago. Dami oh. Ayan. Ka-apply lang po natin dito ng ano, ah, uh, Blossom Booster, Pelar Sed, Pelar Seb, at saka Max Guard. Yung pong pangkamatis natin, ating inaano din dito. Oh, pero iniiba-iba po natin para yung maninira hindi maimyo. Oh, yan oh. Yun oh. Tapos yung mais natin. Oh, yan oh. Aray, pwede na po oh. Pero papagulang-gulangin po natin oh. Padali tayo dito ng mga dalawahang kilo, pwede na, panalo na. Oh. Kasi pangunahin pa lang naman tong bigay. Oh. Bigay ka ng may kapal, lagi kang laman ng isip ko. Man ang bawat panaginip ko. Hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Oh. Yun oh. Hanggang kabilang side pa po yan oh. Tari na yun, tari na po nasa kabila. Mas mahal po ngayon ang tari. Gawa ng ang tari po ngayon ay three seventy. three hundred seventy. Kumpara dito, para sixty-five lang po ang par paranggit nito ngayon. Oh. Yan po yung Pelar Seb oh. Yung kulay asul. Oh. Quality.
Yan po yung ating mga tinari naman, oh. Tari. Yun, oh, nagpapatala na rin po. Tapos yung mais natin. Ito pa po yung ibang tari natin, oh. Dami ng tari, oh. Kadali tayo dalawang kilo dito, oh. Sa dalawang kilo. Parang three ninety nga ho. Oh, magpo four hundred na, oh. Dalawang kilo, eight hundred, panalo. Oh, ganda, bawing-bawi po. At saka po ito, napakatagal na rin na nag, uh, ano sa atin, nagbibigay ng bunga. Noon nga akong tagmura, hindi pinapansin, fifty pesos, oh. Gawa ko ho. Na-harvest po natin. Yan. Yung iba siguro sobrang tanda na rin po. Pero yung kinis nito ngayon, oh. Oh. Dami. Tinari. Ilang days na lang. Hihinog na sila. Yun hong iba sumuko na talaga, oh. Dito sa side dito. Pero meron pa rin pong mas maano, oh. Yan, oh. Yan, ito po ang update sa ating mga sili. Katuwa, oh. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Nandito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.